Napakasolid naman itong Kobe five ring sweatshirt, idol. At itong jersey naman ni Stephen Curry. Meron din dyan L B J jersey, Ja Morant two. Sale na agad dyan, idol. Napakasolid ng K D shoes na to. At solid pa rin ang sale dito ng Tatum two. Etong kay Devin Booker, nakasale na to, <laughs> idol. Panalo. At Luka Doncic shoes, idol. Eto, sale na rin. Etong pan-training ni L B J, sale na rin to. Nakita nyo naman kung gaano karami itong tao dito, idol. Dito lang yan sa pinakamalaking Nike sa buong mundo. Sheesh!
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! And nandito na nga tayo sa Singapore, particularly here dito sa Nike Orchard, idol. Medyo matagal akong di nakapag-upload, almost, uh, more than one week. And pinaghandaan ko talaga to na makapunta dito sa biggest, uh, Nike in Southeast Asia and one of the biggest Nike in the world. And this time, nakasale sila, idol. Napakarami rin na nakita ko dito ng mga, especially mga Pinoy, idol. And etong building na to is three floors, <laughs> idol. Kaya medyo mahaba-haba yung video natin na to. And check nyo naman yung mga hindi nyo nakikitang sneakers sa Pinas, particularly yung mga signature basketball shoes. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo, huwag na natin patagalin, tol. Pasukin na natin tong Nike store dito sa Orchard Road, Singapore. Let's do this! And finally, andito na tayo mga tol, no? After one year, nakabalik tayo dito sa pinakamalaking Nike sa buong mundo, no? And one of the best talaga dahil napakalaki at napakalawak nito, para siyang isang mall with three floors, idol. Grabe, yan, no? Pinapakita ko sa inyo, idol. Doon tayo mag-uumpisa sa taas. By the way, sila, nakasale sila ngayon dito, no? Hindi naman yung, uh, presyo, ang, uh, experience na makabili at makapunta sa lugar nito is talagang iti-treasure mo yan, tol, habang buhay, no? Hindi yung about sa shoes. Alam nyo yung kung ano ang sinasabi ko, no? Ngayon, today's vlog, itutur ko kayo. Umpisaan na natin, idol. Eto, sa mga jersey dito sa third floor, no? Sa taas tayo mag-umpisa. Eto yung mga jersey, mga nasa S R P, one forty-nine Sing dollars. By the way, yung ating conversion is, uh, forty-two Sing dollar, uh, forty-two pesos equivalent to one Sing dollar, idol. Yan, nagpa-pop up lang sa taas ng ating screen. Ayan, yung mga jersey, Kyrie Irving, para ka rin, uh, nasa N B A store dito, idol. Ayan, no? one forty-nine, Boston Celtics ni Jayson Tatum, meron din dyan, tol. one forty-nine, meron din mga nakasale dyan, no, sa jersey. Ito, like this one, ito, Middleton ng Bucks. Ayan, naka, uh, naka, ano na yan, naka-sale na yan, idol.
Ito yung twenty-two kay Desmond Bane. Nakasale na rin yan, tol. Ayan, convert nyo na lang, ha. forty-two ang palitan. forty-two pesos equivalent to one uh, Sing dollars, idol. Yan, uh, Embiid, nakasale na yan, no? one oh four na lang. LeBron James na t-shirt. Oh, yan, no? forty-five. Oh, medyo mura na yan, tol. Lake Show jersey, meron din dyan. Oh, ganda. Ito yung suot nila nakaraang game, one forty-nine S R P. Ito, syempre, yung Lakers uh, na white home jersey nila, no? one forty-nine. Napaka-solid na itong nakita ko to. Kobe, uh, Kobe Bryant na five ring sweatshirt, idol, no? Magkano ba presyo niyan? Ayan, sixty-five uh, Singaporean Sing dollar, idols. Ayan pa, oh. Dito, side na to mga Jordan. Ayan, fifty-nine. Just do it. Oy, familiar. Makeups tayo na ganyan, tol. Sa akin kayo bumili. Check nyo lang yung Facebook page ko. Ayan. Okay, forty-six dollars. Just do it. Tagline, Nike. Oy, Air Force One. Ang ganda naman nito. Simpleng-simple pero tingnan nyo naman yung lace at with smiley keychain pa. one fifty-one Sing dollars lang yan, idol. Ito pa isa, black and white combi na A F one. Oh, magkano? one eighty-nine. Okay, itong isa. Okay. Ah, same lang yan, idol. No? Iba lang yung mga laces niya. Ganda, no? Ganda. Panalong panalo to. Ito pa isa, suede materials naman na A F one. Gumsole na rin ang outsole. three oh five. Yun. Dito tayo, idol. Ito, hindi ko pa nakikita tong ganitong klaseng colorway. Check out the swoosh, idol. Nalulusaw. one fifteen, nakasale na to, no? Sa Witness eight ni L B J. Ayan pa isa. Other colorway. Ito, I think nakita ko na to sa Pinas. one fifteen. Okay. Oy, meron dito uh, L B J na signature basketball shoes, tol. Ayan, no? Oh, nakasale na yan, no? Ayan yung presyo, tol, no? Solid na rin, di ba? Below S R P, solid na yan, idol. Ito, other colorway. Nakita nyo naman yung backside niya, no? Signature pala ni L B J yun. Ayan, two sixty-nine S R P. Ito yung Monopoly collaboration, no? Oh, ganda rin, tol, no? Currency. Okay. Ganda, oh. Oh, ito pa isa. Ang dami, no? Ang dami ng colorway na nilabas sa LeBron na signature basketball shoes. Ito, ang ganda ng lace niya. Gold touch, idol. Ayan, no? LeBron twenty-two. O, ito, Ja Morant sa mga naghahanap, twelve A M Yung Ja two, no? Nakasale na yan, tol. Ayan, no? Ayan, ang presyo, tol. Nakikita nyo naman. Focus natin. Yung red tag. Ayan, tol. Okay, another one. Ito, ang ganda rin, no? Gold swoosh naman, tol.
Oh, ayan ang presyo niya. Another one, Bread's Colorway. Ayan. Parang ano to, no? Halloween pa datingan nito. Nightmare, ayan, two oh nine S R P. Tol, ayan, no? Ja Morant. Another one. Ang dami talagang colorway. X D R na rin yan, no? By the way, mas gusto ko yung Ja Morant uh, na una talaga. Ito, ang ganda nitong Kevin Durant na to, idol, no? Check out naman yung aesthetics niya, idol. Design. Ang angas, ang lupit. Easy money. Yan, ni K D. Pero I think ito S R P. Pero ang ganda, no? Ayan, no? S R P nga. two forty-five, ah, Singaporean dollar, idol. Okay, another one. Para sa lineup ni Kevin Durant. Itong medyo light purple. Ayan yung presyo. Maraming colorway na nandyan. Ito, <laughs> isa. Idol, nakita na rin natin to sa Pinas, no? Okay, yung G T Jump to, no? Nakasale na to eh. Ayan, no? two oh two. G T Jump. Okay, sa mga naghanap ng, uh, ito, G T three naman. G T Cut three, idol. Sale na rin yan, tol. Ayan ang presyo niya. Ayan. Oh. Below S R P, okay na okay na. Ito na yung nilabas nilang bago, idol. Ganda. Meron na siyang air, air bubble sa mid-part section, idol. Nakasale na yan. Lahat ng mga may red tag. Actually, napakaraming sale dito, idol, no? Hindi lang sa basketball shoes. Mga below S R P. Sa mga running, meron din at training yan. Okay. Ito kay Giannis. Yan. Freak five. Freak six rather. Yan, tol. Ito, bread. So, ayan, two oh nine. Giannis, ang sapatos ni Greek Freak. Ito pa isa. Dami, no? Actually, medyo mahaba yung video na to, idol. Sa dami ng sapatos dito. Jayson Tatum, ito, nakasale na to, one forty-three, tol, no? Talagang mananawa ka sapatos na to. Naging tourist spot na rin siya. Once na nakapunta ka dito sa Singapore, puntahan mo tong Orchard Nike Store. Ito ang uh, pinaka malaki sa Asia, idol, at one of the biggest sa buong mundo, no? Ayan. I'm honored na makapunta dito, idol, no? Para makapag-vlog. Ito yung chapter one ni Devin Booker, nakasale na rin yan, idol. Ayan. Nakikita nyo ba? Zoom nyo na lang, idol, yung red tag niya. Ito pa, another one, no? Devin Booker, nakasale na rin to. one sixty na lang, idol. Ito pa, no? Light color na pink. Oh, sale na rin. Sale na nga rin to. one eighty-three. Panalo. Ito yung maganda, bagong labas. Para siya, ah, Forrest Gump ang tawag dito, idol. Para siyang ano, no? Yung Cortez. <laughs> Pero S R P. Ito yung kay Luka Doncic, uh, signature basketball shoes. S naka sale na rin yan. Ayun ang presyo, one fifty-three, tol. Singaporean dollar, idol.
Solid, no? Grabe. Dami namimili, no? I think ganun ang mindset ng tao dito, no? Actually, mga turista ang mga nandyan, idol. Talagang pumupunta sila dyan para bumili ng sapatos. It is not the shoes and it is not the price, but the, uh, the experience, idol. Yung experience na makapunta ka sa pinakamalaking Nike store sa buong mundo is uh, malaking bagay yon, no? Ayan, no? Napakaraming tao. Check natin yung iba. Ito, Jordan Apparel naman, idol. Yan. Dami, no? Sweater. Oy, Jordan na one mid-cut Royal Blue. Magkano to? two oh nine. No? Nasa eight thousand plus S R P. Ito, Jordan four. Meron din dito. At ang presyo, yan, three oh five S R P, idol. Marami rin dyan. Mga Jordan shirt, jacket, pants. Yan. Dami, solid dyan, idol. Baba naman tayo sa bab-, second floor. Ito yung mga pan-training like this one, Metcon. Mga nakasale na yan, check out nyo na lang yan, no? Sa screen natin, idol. Naka-sale na yan. And ito, naglabas ang Nike, no? Yung LeBron na uh, training shoes. Ito, ang ganda nito, idol. Naka-sale na rin yan, tol. Ayan yung presyo, oh. Oh. Okay, no? I-convert nyo na lang Sing dollars to pesos, idol. Ito pa yung isang colorway pero mas solid pa rin yun, no? Yung unang pinakita natin na colorway, tol. Okay. Ito, running. This one, ayan, nakasale na rin. Red tag, one thirty plus na lang. Sing dollar, idol. Ito pa, other colorway meron din dito. Ganda, oh. Medyo makapal yung mid-part section nito, tol, oh. Check nyo na lang, tol, no? Or post nyo kung makikita nyo yung red tag, ibig sabihin nakasale na yan, tol. Ayan yung mga presyuhan nila, no? Medyo marami yung sapatos na <laughs> pinapakita natin dahil napakalaki at <laughs> ng tindahan na to, idol, no? Ng Nike store, no? One of the biggest in the world, no? One, uh, isa, uh, ito naman ang pinakamalaki sa Asia, idol. Okay? Ayan, no? Oh, one forty plus. Ganda ng mga sapatos dito. Ito, pang golf naman. This one, idol. Ayan, no? Pang golf siya. Ito, one fifty-two Sing dollars. Ayan. Okay. Ganda rin, no? Angas din, no? Oh. Solid. Oh, ito pa isa. Nike Trail naman. Mga nakasale na ipapakita natin. Halos karamihan dito is nakasale talaga, tol, no? So, dinara, hindi na ako nagtataka kung bakit maraming turista ang nandito at dumadayo para bumili ng sapatos. Like I said, hindi naman yung about sa sapatos, bukod sa sale, is yung experience na makabili ka dito sa pinakamalaking Nike store sa buong mundo. <laughs> Diba? It's an honor and uh, privilege, idol yun, no? At para sa akin is malaking bagay na nakapag-vlog ako dito, no? I think ang kauna-una ang Pinoy na nakapag-vlog dito sa YouTube is ako na yon, <laughs> idol, no? Last year. So ito, nagbabalik tayo ulit, idol, for another video. At this time, solid talaga ang sale nila, idol. Yan, no?
Red tag, oh. Ganda, no? Usually dito sa Singapore talaga mabenta mga running shoes, no? Mga basketball shoes hindi masyado kasi dito number one talaga sa kanila ang walking, running, yan, training, tol. Naka-casual lang tayo, no? Naka-Crocs, idol. Okay, ayan yung vicinity natin. Kuha pa tayo ng mga sapatos na naka-sale. Ay, eto pa, idol. Ayan, running shoes, ganda, oh. No, hindi ko to nakikita sa mga Nike store sa Pinas, eh, oh. Yan, naka-sale na rin yan, tol. Another one. Gaganda, oh. Lightweight naman this one. Big swoosh. Okay. Oh, one one one. Mura na rin, idol. No? Yung mga nakikita natin dito, below S R P na rin. Kaya sulit na rin, no? The fact na hindi siya, hindi siya outlet store, no? Yan, pero laganap ang sale nila. Oh. Triple black ang atake nito, idol. Eh. O, yan yung presyo. O, ito, slip on lang na pang running. Yan. Nike React. Ganda rin, no? Ganda nito. Nagugustuhan ko to personally, tol. Yan, napakarami ng tao. Running, training, ha. Ang mga nandito sa second floor. Ito pa, isa, <laughs> idol. Ganda, up tempo meron na dito. O, nakasale na rin. Saan ka pa? O. Up tempo. Solid, no? Ganda. Ito yung mga medyo retro na running, pero hindi na sila ginagamit na pang run o pang forma na lang sila. Nandito sa lineup ng Vomero, idol, eh. Okay. Oh. Ito, Vomero na to, idol. Ganda, oh. Mahal ng resale value niya sa Pinas, pero dito, yan, nakasale lang yan, oh. one ninety-nine. Nakasale na, idol, no? Check pa natin yung iba. Ito, other colorway. Ayan. Tas, oh, one ninety-nine pa rin. Ayan. Ganda, no? Vomero. Running shoes talaga yan, no? Pero kung magkakaroon ka ng ganito, pinampoporma na lang talaga nila sa Pinas, tol. Solid, di ba? Vomero. O, ito pa. Sa lineup ng Vomero. Ganda ng mga retro running shoes, oh. Panalo. Ayun, oh. one forty-three. Yeesh! Ito, classic Air Max meron dito. Ito, marami naman ito. O, ayan. Nakasale na rin to, idol, no? Ito pa. Ito, nagkaroon ako before nito. Pero naibenta ko rin, tol. No, one sixty plus. O, kung orange, black colorway, meron din dito. Ayan yung presyuhan nila, tol. No? Yan, pinakita ko lang sa inyo, idol, eh, mga nakasale nila dito. Yung experience, no? Kung ano nga naman ba ang Nike store sa ibang bansa. At pwede mo naman ikumpara that dito sa ating sa Pinas, no? Hindi yung about sa pagbili <laughs> ang uh, uh, purpose nitong vlog na to, yung experience na dinala ko kayo sa isa sa pinakamalaking Nike store sa buong mundo. Idol, di ba?
Siyempre, magtatanong dyan, ang layo naman dyan. No, not, hindi yun, tol, no? Yung experience, no? Medyo malalim. <laughs> Okay, yan, no? O, sa mga naghahanap ng lifestyle sneakers, meron dyan. one thirty-two lang to, idol. Ang ganda. Eto, simpleng-simple. one one one. Sing dollars, idol. Ayan. Cortez, no? Nike Cortez yun. O, heel shot. Oh, ganda. Ayan, no? Mga simpleng-simple lang, tol. Pero nakasale lahat, no? Halos sale lahat talaga. <laughs> Grabe, tol. Ito, mga dunks naman, nakasale din. O, one thirty-two. Puntahan nyo to, promise, tol, no? Mara-, may mabibili kayo dito. It's below S R P. Ito, ganda. Breads colorway. Dunks, ayan. Ito, ang ganda rin. Orange colorway. Oh, one thirty-two na lang din siya. Woo, dami, tol, no? Mananawa ka na dito, tol. Promise, no? Third floor ba naman eh? Mga Nike jacket, meron dyan. Ang presyo, yan, one thirty-two. Oh. Uy, meron tayo nito, binibenta. Check nyo lang sa page natin yung Just Do It, idol. Mahal dito, thirty-five dollars. Oh, ito. Sling bag, meron din dyan, tol. Body bag, rather. Oh, ayan, meron mga track pants. Ayan. T-shirt, caps, Nike S B shirt. Ang dami talaga, tol. Ayan, ang lawak niya. Dito na tayo sa ground <laughs> floor. Woo, grabe. Nangangawit na ako, idol, no? I-, isa siyang malaking mall ng Nike store. <laughs> Ayan, no? Dito naman tayo dito sa section na to, kids at pang women's, tol. Check nyo na lang, tol. Oh. Ayan, flash natin ng mabibilis. Ayan, one sixty plus Metcon, pang women's, tol. Running shoes, meron din dito. Ayan, one eighty-eight. Mostly running na rin ng mga nandito, no? Slip on na Nike Renew, meron na. Ayan, dito, sale. Halos lahat dito sale talaga, tol, no? Doon ako nagtaka eh. Na, kasi nung unang punta ko talaga, retail price talaga sila dito, tol. Ayan, no? Grabe, daming pagpipilian dyan. Naku po. Idol, no? Kaya pa nga gagawin ka Singapore, magpunta ka dito, tol. Eh. one sixty-seven. Ito, yung mga Vomero, no? Ayan, no? Uh! Grabe, tol, no? Panalong panalo <laughs> dito. Ayan, no? Pang women's yan, tol. Nasa section na yan. Yun. Ito, nakakaaliw tingnan, no? I guess doon na lang mapapakita natin. Pero marami pa, tol, no? Sobrang haba na ng video natin. Ayan, pro. Third floor, idol, no? Se-, third floor basketball shoes, second floor mga running training shoes, ground floor is pang, uh, women's at pang kids, idol. Hanggang dito na lang ang video natin. I hope na-enjoy nyo. Peace out, man.